Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Eleanor Oberio at ito ang programang Sining at Chika, isang masaya at makabuluhang pag-uusap tungkol sa sining, kultura at mga kwento ng ating mga local artist. At ngayong araw, meron po tayong espesyal na bisita, si Mr. Paul Dimalanta, isang natatanging Filipino artist, graduate ng Fine Arts sa PWU, naging art professor si Sir Paul noong 1976, pero hindi lang pintura ang kanyang mundo. Kilala rin si Sir Paul bilang isang mahusay na interior designer tulad ng pag-design niya sa iconic na Stargazer Disco Dome sa Silahis Hotel.
<clears throat>
At hanggang ngayon, patuloy siyang nagbibigay inspirasyon at gumagawa ng malalaking obra tulad ng Kamay ni Jesus sa Lucban, Quezon. Let's all welcome Sir Paul Dimalanta. Hi, Sir Paul, kamusta po kayo? Thanks for guesting on our show.
Ayos, okay naman, ayos pa rin.
<laughs>
Still painting.
Yan, Sir Paul, pwede niyo po bang ikwento sa amin ang inyong artistic journey mula sa simula hanggang sa inyong upcoming solo exhibit sa UAS Gallery this coming March 1st? So, paano po, sir, nag-evolve yung style nyo through the years? Pakikwento po sa amin, sir.
Well, actually, ang style ng painting, nadidiscover ng artist yan na wala namang ano, siguro by accident, no? Halimbawa, meron lang nag-advise sa akin nung nag-start ako mag-paint, ang subject mo dapat universal. Huwag kang gagawa ng mga slums, yung mga maruruming lugar, like yung mga nasa Tondo, ganyan. Hindi, hindi. It should be universal para unang-una accepted here and abroad. Kahit saan mo dalhin ng painting mo, ma-appreciate ng kolektor. Well, nag-start ako mag-paint on 19 I mean, nung una muna akong na-link tungkol sa how I started yung drawing-drawing muna, no? Nag-start ako nung high school ako, nag-comics ako, naging illustrator ako. Tapos, nalipat ako sa Quezon, doon ko tinapos ang aking third year, fourth year high school. And then after I graduated my high school, uwi ako ng Maynila na nag-aaral na ako ng fine arts through the help of my cousin, Sonny Wong, kasi ayaw ng father ko ng fine arts dahil gutom daw yun. Well, sabi ko okay lang kasi matigas ang ulo ko at yun ang pinili ko pa rin. Sa madalit sabi, ang pinsan ko kasi is an interior designer.
So, kailangan maging interior designer muna ako para magamit niya ako at mapag-aral. So, nag-aral ako ng interior designing. At the same time, nagpe-paint-paint ako dahil nakikita ko yung mga kasamahan ko, mga kaibigan ko na nagpe-paint. Naengganyo na ako magsimula kahit nag-i-interior ako. I work as interior designer siguro mga 5 years, 6 years, ganyan. Pero nung nag-start na ako mag-paint, 1969, medyo na-discover ko mukhang may talent ata ako talaga sa painting kasi nagpapanalo na ako ng painting.
Wow!
Maraming beses akong nanalo ng painting hanggang sa naging top artist ako ng PWU. Meron akong napakaraming panalo, no? Kung minsan nakukuha ko first and second out of 3,000 student, 3,000 contestant. Nakukuha ko first and second. Nakuha ko minsan ng third and first honorable. At ilang beses na ako nanalo ng grand prize sa painting.
Ano po yung usual na style or ano po yung usual na ginagawa niyong concept dun sa painting? May subject po ba kayong favorite?
Eh, pagka on the spot painting kasi, bibigay sa inyo kung ano yung subject. Yun ang i-interpret mo. Halimbawa, merong isang about, oh, may event sila, may event, ano? Yun ang i-ano mo sa painting. Yun ang i-interpret mo kung ano yung subject na ibibigay nila. Kamukha ng UST Day, UST, University of Santo Tomas. Nagbigay sila ng about Santo Tomas. Eh, ano naintindihan namin doon? Pero kailangan medyo magre-research ka on the spot. So, nangyari noon, nanalo pa rin ako ng first prize sa UST. Kahit ibang interpretation ko doon sa binigay nilang subject. Tapos, hindi lang yun, marami akong naging prize sa painting. Hanggang sa nakatapos ako ng college, inadapt na ako ng PWU, Fine Arts. Naging professor na ako 1976 hanggang 1985. Pero nung 1989 yata, no? 1980, 1980, <clears throat> na-commission ako ng Silais Hotel. Gumawa ako ng dome sa Stargazer. Doon sa Stargazer kasi, gagawin mo yun sa ceiling.
So ginawa ko yung dome, no? Tapos nung matapos ko yung dome, nakita ni Mrs. Enriquez, yung may-ari ng Silais Hotel, na mukhang may talent itong taong to ah. Ginawa nila, kinuha nila akong house artist. Kumbaga ako naging artist ng PWU. Ay, no, ng Silais Hotel.
Silais Hotel.
Silais Hotel. Tapos marami akong ginawa ron, lahat ng mga events nila akong gumagawa. Hanggang sa nagkaroon ako ng exhibit sa Silais Hotel, noong year 1981 nga yata yon. Dumating, naging bisita ko si Eddie Romero, isang movie art director yan. Naging bisita ko siya. Eh, that time, meron siyang ginagawang fantasy movie. Yung Kamakalawa.
Wow!
Kamakalawa. Eh, ang ginagawa ko noon, eh, it's about fantasy.
Hmm.
Parang yung, I don't know if you know Praseta. Si Praseta kasi, eh, ano yan eh, fairies artist yan eh. Siya gumagawa ng mga, gumawa ako ng, siguro na-inspired ako doon sa mga painting ni Praseta, not only the color but the compositions, ano. Na ano niya ako, na yun ang nakita na yun ang in-exhibit ko. Nakita ni Director Eddie Romero. Sabi niya, pinahanap ako doon sa staff ng Silais Hotel. So, nag-meet kami ni Eddie Romero. Kinumbinsi niya ako na sumama ako sa pelikula. Sabi ko, wala akong alam sa pelikula, pero I will try. Sabi niya naman, eh, huwag kang mag-alala, paaalalayan kita ro sa trick shot artist namin. Kasi yung trick shot artist namin, eh, matanda na. Ang pangalan ng trick shot artist si Mr. Tommy Marcelino. 40 years na siya sa pelikula. Isipin mo, yun ang ginagawa niya. Puro mga, anong tawag dito? Puro mga trick shots, ganyan. So, talagang wala akong alam. Nung nandun na kami sa ano, nandun na kami sa somewhere in Rizal. Eto niya, Paul, ang unang-una mong assignment, sabi sa akin ni Eddie Romero, gawin mo to. So kinausap ko yung Tommy Marcelino, sabi ko, Mang Tommy, kako, paano ba yan? Wala akong alam. Akong bahala sa'yo. So nilatag ang mga gamit, glass shot ang tawag doon eh, glass shot. Andiyan na yung mga materyales, gagawin mo to, ganito, sisilipin mo sa camera, magpipinta ka through camera, sisilipin mo yung painting. Gagawa ka ng painting through camera. Sabi ko ba, ang hirap niyan, ang liit niya na.
Mhm.
Kaya mo yan.
Mm.
Kaya mo yan. So, tinry ko. Pagkatapos noon, nung try na ginawa ko na yon, after 3 days, pinapunta kami sa Magnatech. Ang Magnatech kasi, yun yung mga nakukunan namin doon sa area, no? Yun yung Alam ba, sinyot ninyo, kamukha niya merong mga trick shots. Papakita ron kung tama yung ginawa mo o mali, kung meron kang may error ka or what. Eh, pumasa. Sabi ni Eddie Romero, "Wow." Sabi niya, "Fantastic." Sabi niya, "Ito, unang-unang try mo to, pero ang ganda." Sabi niya gano'n. Sumapat sa kulay, sumapat sa timing kasi you have to paint, bibigyan ka lang ng 2 hours para tapusin yung painting. After 2 hours, kasi yung araw sa ibabaw, umiikot na ganyan sa ulo mo. Pagka tumapat na sa ulo mo, dapat stop na yon.
Hmm.
Otherwise, magugulo na yung composition mo. Binigyan nila ako ng timing na gano'n. Eh, natatapos ko ng 1.5 hour. So, nagugulat sila, ang bilis ko magtrabaho.
So sir, eto po yung parang background nung pelikula, yun po ba yun?
Halimbawa, kamukha nung, anong tawag nito, yung mga sumasabog na ganyan, yung mga earthquake, no? Yung mga susunugin mo itong area na to, pero hindi naman masusunog. Andun yun ang mga daya ng pelikula. Eh, tapos noon, sa madalit sabi, lumipat namin kami ng Dumaguete City. Ito, another challenge to dahil tumatakbo yung mga tao na ganyan, hinahabol sila ng tubig na parang Moses eh. Yun, ginawa ko yun. Pero sa ano lang yun, through glass shot lang. Tumatakbo yung mga tao na ganyan, hinahabol sila ng tubig. Talagang tuwang-tuwa si Eddie Romero sa akin. So sa madalit sabi, natapos yung pelikula ni Eddie Romero. Successful.
May copy pa po kaya niyan sa YouTube?
Eh,
Anong pelikula, anong title?
title ng pelikula is Kamakalawa.
Kamakalawa.
Ang bida dyan si Christopher De Leon at saka si Tetchie Agbayani.
Oh.
Si Tetchie Agbayani ano doon eh, ang diwata.
Wow.
Si ano naman, eh, tao talaga si Christopher doon na parang lumalaban siya sa mga maligno, kung ano-ano. Yun ang ano nun. So, sa madalit sabi, natapos yung pelikula. Sa tuwa nung cinematographer namin, ipinasa niya ako kay Cirio Santiago, may-ari ng Premier Production. He's also director, movie director. Pinasa niya ako doon. Eh, ang ginawa namin, American picture na. Sabi ko ba, palalim ng palalim to ah. Sabi ko, American picture na. So, tinry ko pa rin. Ginawa na, I just forgot the first, ano, yung title ng pelikula. Medyo pasensya ka na, medyo ulyanin na ako.
Mm.
Tinapos ko yung American picture na yun, na maganda rin lumabas. Ang dami kong trick shots na ginawa ron. At ako pa, lumabas pa akong extra doon, na artista ako ron.
<laughs>
<laughs> Alright, naging artista-artista ako ron, extra-extra. Pagka wala kasi ang bayad sa akin yun, ano eh, 8,000 per hour eh. Maganda na, sabi ko. 2 oras lang ang ano ko noon. Puro 2 oras lang ng 2 oras. Halimbawa, sa isang linggo, minsan wala, isang buwan wala, pero 2 oras ng 2 oras. Bukod doon sa, ano, sa bayad sa akin weekly, pagka nagtitrick shots ako, 8,000 per hour. So, sa madaling sabi, ginawa namin yung, natapos yung pelikula na yon. Binalikan ako ni Eddie Romero. Gumawa na naman kami ng another picture, another movie na naman. Yung movie na yon, kalahati sa China. Yung King and the Emperor. Mas mabigat ang ginawa kong trick shot doon dahil yung barko na ginamit namin doon sa ano, doon sa dito sa Batangas ginawa. May yung mga, alam mo ba yung mga galleon trade nung araw? Tatlo lamang ang original doon, ha? Pero ang ginawa ko doon sa galleon trade, gumawa ako ng halos 30 galleon trade. Ano lang yun, ha? Painting lang. Tatlo lang doon ang gumagalaw. Sa madalit sabi, yun, naparami ko yun. Tapos yung mga ginawa ko, palibasa, andito yung mga Chinese director, no, mga Chinese actor, nandito sa Pilipinas. Hinangaan nila yung ginagawa ko. Kasi natutuwa sila, sabi niya ganun, although we have ano, ganito, na meron silang mga trick shot artist, parang ibang klase yung ano mo, yung trick shots mo, sabi gano'n sa akin ng mga ano. And then after that, hindi natapos na rin yung pelikula na yon. Meron pa akong ilang ginawa na pelikula, yung Gisingin Natin ng Gabi. Pero hindi na kilala yung mga director at saka producer, hindi na kilala. Eh nung medyo tumatamlay-tamlay na ako sa pelikula, kasi naglabasan na yung pelikula ni Schwarzenegger na mga computerized na. So madaling sabi, nawawala na yung trick shots ng yung manual trick shots. Nagiging ano na siya, nagiging anong tawag dito? Through computer na. 'Di ba yung kamukha nung hindi naman Back to the Future, yung kay Schwarzenegger?
Terminator yata yun.
Terminator, yes. Yan ang nagpa ano sa amin. So tinigilan ko na ang ano, ang movie, humina na. So bumalik ako sa women's, nagturo uli ako.
Balik ako sa women's. Pagkatapos noon, nagtuloy-tuloy na, nag-paint-paint na ako, nag-paint. Hanggang sunod-sunod na yung mga one-man show ko, hanggang sa ngayon, nakapang 25 one-man show ko this coming Saturday, sa day after tomorrow, Saturday, di ba?
UIS.
Alright, ganun yan.
Yes. Nag-evolve po ba yung style ng painting niyo over the years?
Oo, kasi, pero ano yan eh, 2 years ko lang binabago ko style. Ang subject, style ganun din. Yung subject ang pabago-bago ng konti. Kung ano, gumawa ako ng series of mother and child. Gumawa ako ng series na nga, yung mga fairies, no? Gumawa ako ng series of lotus. Ang ginagawa ko ngayon after nung ang subject ko ngayon dalawa eh, yung waterfalls kasi inabot ng ano yan, eh, inabot ng COVID. So hindi ako masyado nakapag-exhibit ng lotus, ang ano, no, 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 ng waterfalls. After waterfalls, ito na nga ang Myth and Majesty, The Art of Maria Makiling. Yan ang this coming ano ko. Okay?
Bakit po bakit niyo naisip na Maria Makiling? May significance po ba ito sa inyo? May experience or
Kasi pag uuwi ako ng Quezon, from Laguna, nadadaanan ko lagi yung Maria Makiling. On top of that mountain, sabi ko, Maria Makiling, sabi ko, pwede ko kayang gawa ng series to.
I see.
So, I started sketching, no? Nag-sketch muna ako, sketch, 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 ganyan. Tapos, tinuloy-tuloy ko na, nakagawa na ako. Actually, ngayon pa lang taon na to, ano no, last year hanggang ngayon, diyan pa lang ako gumagawa ng Maria Makiling. Pag naging successful tong Maria Makiling ko, medyo tuloy-tuloy yan. Kasi pag ang style ko medyo nag-click sa masa, tinutuloy-tuloy ko yan eh.
Ginagawa ng series.
Tapos, ano na?
Ginagawan po ng series.
Series, yes. Oo, ganun. Eh, ngayon, after nitong Maria Makiling ko, may nagsuggest sa akin, si Lander Blanza, yung author ng mga libro namin, ano? Nagsuggest siya na medyo mag-modern ako ng konti. Eh, nag-iisip na ako ng mga subject para diyan sa modern. Kasi alam mo sa ngayon, sa dami ng mga artist ngayon, ano? Eh, medyo naaawa ako sa mga artist kasi alam mo, ang hirap maging artist eh, di ba? Pag hindi ka nabenta, <laughs> kawawa ka.
Yan ang ano, yan ang buhay ng artist.
Totoo po yan.
Ngayon, yung mga nagsisimula pa, sabi ko nga sa kanila, hindi para sa inyo ang art. Kaya sabi ko, think twice. Kasi kung hindi niyo gagawin yan at magpapakalulong kayo doon sa art, eh, nasa sa inyo na yan. Malaman ninyo kung ano yung kalagayan ng mga artist. Kahit nga yung mga senior artist na, hirap na hirap pa eh. Ganun.
Paano po kayo nananatiling inspired in spite of those challenges?
Actually, ang inspiration kasi ano yan eh, bigla-biglang dumarating sa isang artist yan eh. Halimbawa, kamukha nung may time na isang buwan na hindi pa ako nagpipinta. Ibig sabihin, hindi ako inspired noon. Hanggang sa one time, biglang puputok na lang sa isip ko na, oh, parang maganda to ah, parang ganito, gano'n ah, parang ganito. Ayan, dyan na nagsisimula yan. Ngayon, bilang isang artist, <clears throat> maipapayo ko sa kanila, yung mga medyo nasa kalagitnaan na ng pagiging artist nila, doblehin nila ang research. Importante yung research at saka doblehin nila yung pagbabasa ng libro. Makakatulong na malaki ang mga art books. Yun. At saka wag mong aalisin yung matuto kang mangopya muna, magpa-influence ka sa ibang artist dahil yan ang makakatulong sa'yo. Unang-una, pagkukulay, pagkukomposition, no? Importante, importante sa isang artist yan. Pag mahina ka sa composition, wala ka. Pag mahina ka sa mga pagkukulay, walang mangyayari sa'yo. Ganun ang mangyayari niyan. Marami kong sinabayang mga bata pang mga artist. Pinapayuhan ko sila na always practice. Practice makes perfect. Yun.
And then sir, meron po ba kayong pwedeng i-share na memorable experience o milestone sa career niyo na talaga namang naka-impluwensya sa inyong artistic approach? Maybe meron kayong na-meet na artist, may nabasang libro, art book about an artist na naka-impluwensya po talaga sa inyo.
Alam mo, nung ginagawa ko yung mural, ano ha, nag-research muna ako. Research, talaga research. Kaya basa ako ng mga illustrated Bible. Kasi about ano yan eh, sa simbahan eh. Nag-research muna ako mabuti. Talagang piniga ko utak ko para dyan. Dahil ayoko mapahiya. Kasi yan, Habang buhay mo titingnan sa wall <laughs> yung mural ng simbahan eh. Alam mo ba yung kamay ni Jesus? Hindi pa masyado yan. Yung St. Peter na ginawa ko sa Calauag, Quezon, yun ang mahirap kasi unang-una, 43 feet yun ang haba. At 23 feet ang taas. Ang laki ng painting.
Kayo lang po lahat gumawa?
Tapos,
Kayo lang talaga? Kayo lang o may kasama?
hindi, meron akong alalay, pero mga estudyante lang. And then, pero hindi ko inaalis na ano ha, lahat sila pinapipirma ko rin after we finish the painting, ganun. Kaya ano, alam mo ba, would you believe, yung dalawang kasama ko, patay na, yung mga gumawa ng mural na yan. Batang-bata pang namatay. Oo.
So wala na po yung mga kasama niyo na nagawa ng mural?
Dalawa na ang namatay. Yung isa kasama ko sa Kamay ni Jesus, tapos yung sa St. Peter, kasama ko sa St. Peter. Dalawa kasi, dalawang mural ang ginawa ko sa ano eh, sa St. Peter eh. Meron pa ako isang ginawa sa Samar. Ang nagpagawa sa akin nun si Mrs. Enriquez. Yung may-ari ng Silay Hotel. Ganon. Any more questions?
So sir, ano sa tingin niyo yung pinakaimportanteng trait or traits ng isang artist or aspiring artist dito sa Pilipinas para makatulong, para siya ay maging successful sa kanyang artistic pursuits?
Practice makes perfect, no? Kasi huwag mong titigilan. Para bang kutsilyo na hasa ka ng hasa eh. Dahil diyan nakabase ang ano mo, ang magiging future mo. Pag hindi ka na, ano ba, alam mo kasi ang drawing, ano, drawing pa lang ha. Pag tinigilan mo ang drawing ng isang taon, balikan mo the same drawing ha, hindi mo na kayang ulitin. Nangangapa ka na, kumbaga, hindi mo na ano, kaya ang continuous yan eh. Nung nagpapapanalo ako sa painting, basa ako ng basa ng mga libro, ng mga art books na imported, kumukuha ako ng style, kumukuha ako ng composition, lahat nandiyan na, lahat.
Sinong foreign artist yung naka-influence po sa inyo?
Diyan, marami. Sila Salvador Dali, sila, marami, sila Frazetta, yung iba hindi ko ma-recall eh. Basta yung ano, yung gumawa ng Tarzan nung araw, may illustration Tarzan nung araw eh. Yun, mahusay yung mga yun. At sa Pilipino naman, yung mga illustrator like Alex Nino, Nestor Malgapo, Mar Santa Ana, yan, yung mga mahuhusay nung araw. Ang gagaling. Ang mga muralist naman na naka-influence sa akin, yan si Botong Francisco, no?
Diyan ko, kasi hindi, alam mo ba ang paggagawa ng mural, hindi basta gagawa ka lang ng sketch. Kinakailangan, hindi pwede yung may maliit, may malaki. Ibig sabihin, ang tao kasi, naka ano, anong tawag nito, yung naka-perspective, hindi yung basta, anong tawag nito?
Hindi.
Kasi yung gumawa ng, yung, alam mo ba yung AB Dayag? Nagtrabaho kasi ako diyan eh. Yung gumawa ng ulo ng leon sa Baguio, kasama akong nag-ano riyan eh. Sabihin, hindi naman ako nag-perform ng ano, pero kasama ako sa parang isa naging kasangkapan ako ng ano ng ulo ng leon at saka yung ulo ni Marcos doon sa La Union.
So, imbitahan po natin sila sa upcoming solo exhibit nyo, no? This is, ano nga pong title?
Oo.
Myth and Majesty.
Myth and Majesty, The Art of Maria Makiling, at saka yung series of waterfalls.
Yan. Yes.
Yan.
Yan. This will be on March 1 until March 15. Dito lang yan sa UAS Gallery sa number 753, General Solano Street, San Miguel, Manila.
March 15 Gallery.
So, yon, punta po kayo sa solo exhibit ni Mr. Paul Dimalanta. So, maraming salamat po, Sir Paul, for sharing your story dito sa Sining at Chika and for guesting on our show. At maraming salamat sa inyong panonood sa Sining at Chika. Huwag kalimutang tumutok sa aming programa sa susunod pang mga episodes. Hanggang sa muli, ito po si Eleanor Oberio para sa Sining at Chika.